Inaabangan ang magiging desisyon ng International Criminal Court sa hiling na interim release ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa 15-page filing ng Office of the Prosecutor, sinabi nitong mahalagang nakadetene pa rin ang Pangulo sa drug war investigation. Hirit pa ng prosecutors, ilang beses kinuwestiyon ni Duterte ang kredibilidad ng ICC. Nananatiling malakas ang impluwensya sa politika at maaaring gumamit ng puwersa para takutin ang mga testigo. Para sa ICC accredited lawyer at abogado ng ilan sa drug war victims sa si Gilbert Andres, hindi katanggap-tanggap ang request ni Duterte.
In fact, kung i-relate sa impeachment, kung mga senators nga natin ay mukhang naimpluwensya nga ng kapangyarihan ng mga Duterte, paano pa kaya yung mga common tao na mga biktima ng war on drugs?
Gaano kadelikadong mabigyan ng interim release si dating Pangulong Duterte?
Sa tingin ko po, delikado kasi napaka maimpluwensya pa rin ano, ng mga Duterte. Ano, nanalo nga si Mr. Duterte overwhelmingly ano, bilang mayor. Talagang sa tingin namin hindi dapat i-grant ano. Kasi yun nga, para naman po sa mga biktima ng war on drugs, may malaking peligro po. They really feel yung napaka-intimidating atmosphere at environment.
Patuloy namang umaasa ang mga taga-suporta ng dating Pangulo na pagbibigyan ang kanyang hiling. Magandang araw mula rito sa The Hague, Netherlands. Yung nakikita nyo sa likod ko ay ang detention facility ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Higit 100 days na mula nang ma-detain dito sa the Netherlands ang dating Pangulo kasi naaresto siya noong March 11 at nakarating dito noong March 12. Kumpara nung mga nakaraang linggo, buwan, may mga mangilan-ngilan pa rin mga Pilipino nagpupunta rito, kumukuha ng pictures or videos o nakikibalita hinggil sa sitwasyon ng dating Pangulo. Sa ngayon, ang maaari lang makapasok o makabisita doon sa detention facility ay ang kanyang mga anak, ang mga legal counsel, pati na mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas dito sa The Hague. Para kay dating presidential spokesperson Harry Roque, hindi makatarungan ang sistema ng ICC pagdating kay Duterte.
Isang napakalaking dagok sa katarungan ang sistema dito sa ICC. Itong ICC lang ang hindi nagbibigay ng provisional release. Yung ibang mga tribunals na binuo ng United Nations para sa war crimes at crimes against humanity sa Yugoslavia, sa Bosnia at saka sa Yugoslavia at saka sa Rwanda, lahat ng akusado doon merong provisional release.
May tatlong kondisyon ng International Criminal Court o ICC bago pagbigyan o ibasura ang hiling na pansamantalang kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una, siya ba ay flight risk? Ikalawa, maaari ba siyang makaapekto sa isinasagawang investigasyon? At ikatlo, ay masisigurado bang hindi niya na magagawa ang mga krimeng inaakusa sa kanya? Sa kasaysayan ng ICC, bibihira ang napagbibigyan para sa interim release at maaari ring maging conditional ang desisyon ng ICC judges. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, The Hague, Netherlands.